Ano ba yan?
Hindi, ano?
Papa, yung video ko eh.
Sige na, sige na.
Die.
Nak, happy birthday, Nak! Ano sabi mo, Troy? Ano to, Troy?
Diploma.
Troy, may diploma pa yung mastery box natin. Ang lupit! Ang tawag nila kasi dito, mastery box. Birthday po ng anak ko ngayon. Sino to? Sino to?
Ano ba yan? Puro picture lang ah.
Lapit ano ba to?
To, sino to?
Kaya mystery box eh.
Ano?
Oh.
Diamonds.
Mga mastery box to. Gastos lang. <laughs>
Magkano yun? 349.
Tangina nyo, Lazada, fuck you.
Ay.
Shopee yata yan.
Ah, Shopee, Shopee.
Bago na yung intro nila. Pasko na sa Shopee.
Nagbigay kayo sticker, sobrang liliit. Tingnan nyo yung sticker, oh. Isang sticker, oh, tingnan mo. Oh. Sticker ba yan? Tingnan mo yung sticker.
Pero may nalandad sa collection. May papanakan ako dito.
Tuldok. Tingnan mo, oh, tuldok. Sticker, ano ba yan? Mystery box ng anak ko. Para sa birthday niya.
Wah.
Ang kagandahan po nitong mystery box na to, may diploma. <laughs> Troy, ano to, Troy?
Diploma.
Diploma. Oh, graduate ka na.
118 in fairness.
Ayun.
Mahal kasi itong mga ganto, Papa, kaya ganto lang yung laman.
70. 17. 17. Ano ba to? Got 17?
Got 70.
17.
Got 710.
Mga kwenta. Mga walang kwentang K-pop. Yan, ang birthday ng anak ko ngayon. May kwenta yan. O, buwisit kayo.
Ano ito? Nagdidikit ba?
O, diploma.
Ito na lang Rockin' Diamond.
Oh.
17 to 3.
Oh, anak, ano masasabi mo kay papa mo? Kay ma'am?
Thank you.
Tumingin ka rito.
May diploma ka
Nantay na pa naman, oh.
Eh, Papa!
na nga.
Tingin ka rito, sus.
Papa,
Kanang ano? Birthday mo ngayon, magsaya ka, oh. Ano sabihin mo kay papa mo?
thank you.
Tumingin ka rito. Anong thank you? Si Troy titingnan mo. Thank you.
Thank you.
Oh, Troy, ano masasabi mo sa mastery box niya?
Ah, may diploma.
<laughs>
Gagraduate.
Happy birthday!
25 pesos lang to.